Naungkat na naman po dito nga sa interview na ito ni Bato de la Rosa with Karen Davila na itong pangalang Mary Grace Piattos. At yan po ay mukhang lalong dinipensahan na si Mr. Bato de la Rosa. Marami daw Piattos dyan sa Davao. Chinek natin, mukhang meron, pero one letter T lang ang apelyidong Piattos. Hindi double T katulad nga na itong Mary Grace Piattos na ito. So ayan, todo depensa pa rin itong si Bato. Malaking insulto daw ito dyan sa mga Piattos nga sa Davao kasi sila po daw ay mayayaman. Ito daw na angkan ng mga Piattos na ito sa Davao ay mayayaman. Malalaki ang lupain, kaya yan nga, ini-insist na si Bato na marami daw talagang Piattos dyan sa Davao. Habang si Karen Davila naman po ay walang tigil sa katatawa. Dahil totoong nakakatawa po itong mga ganitong klaseng pagdepensa niyo, Mr. Bato de la Rosa. Hindi na kayo tumigil <laughs> sa kadedepensa. Dumating na sa punto, sabi nga ng mga netizens na tumibay na ng matindi ang sikmura niyo dahil kahit yung mga ganitong klaseng kahihiyan, hindi niyo na po alintana. O, ayan. Tila insulto rin ito sa inyo. Talagang kainsul-insulto na kayo'y pagtawanan <laughs> ng isang Karen Davila sa interview nga na ito. Harapan, ito pong interview na to. Ayan yon. Sumalang sa mainit na tanong etong si Bato de la Rosa ngayong Biyernes sa kanyang panayam kay ABS-CBN broadcaster Karen Davila sa Harapan 2025, kung saan ay nagkaroon ng pagkakataon nga na ihayag na itong si Bato ang kanyang minimithi. <laughs> Ito ang kanyang minimithi. Patuloy siyang dedepensa sa mga Duterte. Ibablock niya ang impeachment pag siya ay makapasok muli. Pero pagdating sa welfare ng mga kababayan natin, zero. Olats. Walay. Zero mentions. <laughs> Wala talagang kadala-dala etong si Mr. Bato de la Rosa. Ano ho? Yan, sabi nga ng ilang netizen, sana daw, pag kayo ini-interview, relax. Kasi parang ang madalas, pag ini-interview at nakikita niyo po si Mr. Bato de la Rosa, siya yung simbolo ng gulo. Siya yung simbolo ng away. Yung tila ba, bawat buka ng kanyang bibig, gusto ay away, hanap ay gulo. Yan po ang isang Mr. Bato de la Rosa na talagang magtataka ka kung ito manalo pa, good luck.